Ang mga pelikulang Pilipino na nagtatampok ng mga kabit roles ay nagbibigay ng mga pagkakataon para sa mga manonood na magnilay-nilay sa mga komplikadong isyu ng pag-ibig, pagtataksil, at ang mga kahihinatnan ng mga ito. Sa pamamagitan ng mga kwentong ito, maaaring matuto ang mga manonood tungkol sa mga halaga ng pamilya, pagpapatawad, at pag-asa. Maraming aktres ang naglaro ng mga memorable na kabit o mistress roles sa mga pelikulang Pilipino at teleserye. Ang terminong kabit mismo ay may malakas na negatibong konotasyon, kadalasang nauugnay sa pagtataksil at alitan sa loob ng mga pamilya. Narito ang ilan sa mga kilalang aktres na gumaganap ng ganoong mga roles. Maja Salvador. Kilala sa kanyang papel sa 2014 teleserye na The Legal Wife, kung saan ginampanan niya si Nicole, isang babaeng nagkaroon ng relasyon sa asawa ng kanyang kaibigan, si Monica, ginampanan ni Angel Locsin. Ipinakita ng papel na ito ang kakayahan ni Salvador na gumanap ng isang komplikado at morally ambiguous character. Erich Gonzales. Ginampanan ni Gonzales si Janine sa Two Wives, isa pang makabuluhang kabit role. Ang kaugnayan ng kanyang karakter sa isang may asawa ay nagdulot ng malaking alitan at drama sa loob ng pamilya. Ryza Cenon sa GMA 7 teleserye na Ika-6 na Utos 2016-2018. Ginampanan ni Cenon si Georgia, ang mistress na nagpalito sa relasyon ng legal na asawa Sunshine Dizon at asawa Gabby Concepcion. Ang matitinding eksena sa palabas na nagtatampok sa legal na asawa at sa mistress ay naging isang malaking paksa ng usapan. Yam Concepcion. Ang pagganap ni Concepcion bilang Jade sa Halik 2018-2019 ay nagsasangkot ng isang komplikadong relasyon sa isang may asawa na nagdagdag ng mga layer ng emosyonal na kaguluhan sa kwento. Sue Ramirez. Ginampanan ni Ramirez si Lexi sa The Broken Marriage Vow 2022. Isang papel na nagsasangkot ng isang komplikadong love triangle at matitinding emosyonal na eksena. Lianne Valentine. Ang pagganap ni Valentine bilang Stella sa Apoy sa Langit 2022 ay isa pang memorable na kabit role na nagdulot ng malaking alitan sa buhay ng mga pangunahing tauhan. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga halimbawa. Maraming iba pang aktres ang gumaganap ng mga kabit roles sa buong kasaysayan ng Pilipinong telebisyon at pelikula.
Ang mga papel na ito, bagaman kadalasang negatibo, ay madalas na nagbibigay ng mga pagkakataon para sa mga aktres na ipakita ang kanilang hanay at mga kasanayan sa pag-arte, na nag-aambag ng malaki sa mga salaysay ng mga produksyon na ito. Ang epekto ng mga papel na ito ay nagpapakita ng patuloy na katanyagan ng mga drama sa relasyon sa Pilipinong media. Sa mga nagdaang taon, maraming haka-haka na ilan sa ating nabanggit na gumanap ng kabit roles ay naging kabit din di umano sa totoong buhay. May mga naglabasang issue tungkol sa kanilang pagiging kabit, ngunit walang konkretong ebidensya na nagpapatunay na sila ay naging kabit sa totoong buhay. Yan muna for now. Thanks for watching.